Sana magkasya, magkasya.
Pila po dito, yung mga tsinelas. Pila, yung may mga tsinelas.
Okay na.
Wala na lang, ay, maliliit na.
Ayaw niya palitan. Bayaan niyo na yung ayaw.
Pagsakay niya mamaya sa sasakyan, mag-isa na lang siya doon sa
Dito lang. Yung mga nabigyan.
Ayan, ako na mamigay, ako na mamigay. Bayan mo na, bayan mo na. Sige na, sige na. Diyan na kayo, diyan na kayo, diyan na kayo, diyan na kayo.
Selfie ka doon ng selfie, please.
Huwag na mamili, huwag na mamili, huwag na mamili.
Unen!
Ha?
Sige, stay lang kayo dyan ha. Pupunta si Sir.
Stinelas, stinelas.
Oh.
Ay, ganda naman sila. Kuya.
Oh.
Ganda naman yan. Pera ako.
Yan. Sige, sige. Oh, ha? Oh.
Ay, wala pa dito.
Oh. Oh, ba't ang dumi mo? Ha? Tingin mo sa kamay.
Sabi ko kuya kasi lagi lang
Oh. Oo, meron, meron, meron. Tek, pag mga bata na ano, kayo na kumuha. Kayo na kumuha, oh, kayo na kumuha.
Ay, malayo.
Oh, kuha. Oh. Sige, kuha. Kuha, isa lang, isa lang, isa lang, para makakuha na to. Sige, kuha. Kuha, kuha. Isa, isa lang, isa, isa lang.
Uneng!
Kuha. Pag meron na, ano na ha? Pag meron na, huwag na kumuha para makakuha lahat, okay? Okay na. Diyan na, diyan na, diyan na kayo, diyan na kayo, diyan na kayo, diyan na kayo. O, kuha. Sige na, kuha na kayo, kuha na. Isa, isa lang, oh. Kuha. Isa lang, isa lang. Oh. Diyan na, diyan na kayo. Diyan na kayo, diyan na kayo. Pupunta ako, pupunta ako, pupunta ako, pupunta ako, pupunta ako. Pupunta ako, huwag kayo mag-alala. Isa, isa lang. Isa, isa lang, isa, isa lang, ha? Isa, isa lang, isa, isa lang. Kuha, kuha.
Hindi, na-start naman nila. Mag-organize, mag-hold ng sobrang daming tao talaga. Kaya medyo,
Hindi dito talaga kasi makakabutan sa
pero at least kahit pa paano, mas organized na sila ngayon.
Ngayon kaysa noon.
Kasi talagang sinabi ko, pag umalis kayo dyan, wala, kunin ko yan, binigay ko sa iba.
Kasi baka kung ganyan tayo ng ganyan.
Oo. Ayun, kaya at least ngayon medyo mas organized na tayo. Sa susunod na ano, oo.
Meron ng mga lalapit. Every time may learning talaga.
Oo.
Busog ka, yung katabi mo, gutom. Kasi dalawa yung kinuha mo, di ba?
Eh ako kasi ano, bihira kasi ako minsan makasama eh. Kapag ano, kasi syempre may sarili rin akong ano. Eh ngayon, si Ate Lani, matagal na, sabi. Kaya sabi niya,
Eh.
Para makipatay.
20 Bio, sabi niya, andito si Ate Irene, sabi ko, ano, wala. Kaya kahit 3:00 na ako nakauwi, <laughs> maaga pa rin ako pumunta. Kasi sabi ko nga, ano, para kasama.
Effort na effort pa yung
Tama mo na.
Namimigay ng ano.
Kami, lumaki rin kami sa ganitong sitwasyon ba, no? Lumaki rin kami sa mga maraming tao, squatter, di ba? Lumaki kami rito. Ang mga tao rito, alam ko talaga na mababait talaga ang mga tao ng squatter ba?
Yes, may puso.
Ano na may puso, matulungin yan. Sabi nga nila, di ba, kahit na ano kayo, wala ka nang makain, kakatok ka lang sa kapitbahay nyo, di ba?
Madali silang mahihiramin ka ng
Pahihiramin ka ng isang
sako.
takal na bigas or kung may kanin na lamig, ba, di ba? Tama, di ba, tama, di ba?
Hati-hati, diba?
Di ba? Oh.
Kaya yung ginagawa mo para sa kanila, tama yan. Hindi lang para sa iyo. Kaya we are blessed, we share the blessing sa'yo. Kaya ipagpatuloy mo yan. Bata ka pa rin, may magiging ka sa buhay.
May ano siyang may mabuting puso, no?
Puso, pinuso ang puso. Salamat sa iyo. Kumatok ka lang, may magbubukas ng pinto para. Okay? Oh, Ma'am Rute.
Mag-aral na mabuti, no?
Kaya ako binabalik-balikan ko talaga ito kasi nararamdaman ko yung ano,
Ang hirap nila.
hirap nila. Kaya nga sabi ko sa kanila, babalik kami dito hanggat kaya namin.
Hanggat may sponsor.
Saka nakakatuwa kasi, itong masayang araw to kasi hindi lang po
Thank you po sa mga sponsor.
Ako yung bumalik dito, kasama ko yung mga kapatid ko. Nakita ko, naramdaman ni ate yung bakit yung binabalik-balikan ko. Na bakit dito kami pumili na lugar para pamigay. Siyempre kasama ko si ate, saka siyempre si kuya. Kasi nga, ito yung ano, dito, na ano kami dito, naranasan namin yung ganitong lugar. Diba? Kumbaga, binalik ko sila dito.
Kinalakihan namin to.
Binalik ko sila dito kasi
Alam ko. Ano to, di ba, ano to, katabi to ng basurahan, di ba? Kung naalala mo, te, di ba, nung nasa Taytay tayo, di ba? Katabi natin, basurahan din, ganito rin, di ba? Kapag pagpapasko na yung amoy ng hangin, di ba?
Alam mo, Pasko na.
Amoy simoy ng ano, simoy Pasko na kasi amoy basura na.
Basura na.
Oo. Ganyan din sa Payatas dito na sa baba, ganun din. Pag nag-amihan na dyan sa amin sa bahay namin sa baba, sa Payatas, ano rin, pagka Pasko na, amoy basura na.
Sana marami lang. Alam mo.
Buti ngayon, wala nang basura ngayon, nagsara na.
So, maraming salamat po sa lahat ng bumubuo ng MC, ng Mami, ng MLJL, at ng sponsor.
tapos yung mga sponsor, ayan.
Hep hep hooray!
Ayan.
Thank you. Salamat po. Sa susunod ulit.
Team Fingers.
Sa team ko, sa team Paangat.
Team Pangat.
Team Pangat!
Team Mamix, Universal o Team sa mga secret
Team Timang, thank you. Ang Team Fingers ni Dindo.
Sponsor, oh.
sponsor.
Dindo! Halika rito!
Dindo.
Kay Dindo. Oh, maraming salamat kay Dindo.
Ma'am Leslie! Halika rito!
Les!
Yes, Ma'am Leslie!
Leslie, yan.
Ate Maricel!
Ate Maricel!
Yan, yung mga nagripak sa atin.
Te!
Maaga pa lang.
Sana wala ano, hindi po kayo magsawa na mag-sponsor para dito sa mga nangangailangan. Yes! Thank you. Marami pa tayo mapapala.
Ayan, si Ate Ay.
Shout
Si Leo, cameraman. Saka yung kanyang si MadGuy, Mad Guy.
Boyfriend si Mad Guy. Thank you sa inyo.
Thank you.
Hep, hep, hooray!
Maraming salamat po sa
Merry Christmas and a Happy New Year!
Merry Christmas po sa inyong lahat. Merry Christmas.
Maagang
Ang konting ano no, para matapos tayo sa pag ano.
Pa ano lang po, medyo mag ano, te ay.
Mag-thank you kayo ha. Oh.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po. Tapos, yun lang.
Merry Christmas and Happy New Year.
Merry Christmas. Pagbilang ko na. 1, 2, 3. Maraming salamat po. Merry Christmas.
Thank you. Thank you.
Ah, yun na lang.
Ang babait ninyo. Thank you.
Kanta na lang. Thank you. Thank you.
Thank you.
Ang babait ninyo. Thank you. Yun lang, no.
Ah, wait lang.
Bibilang ko na. 1, 2, 3. Ganun lang ha.
Ah, wait lang ah. Sige.
Ah.
Yung ano, ganyan naka-wide.
Oh, yan. Okay.
Pakipress ng konti.
Compress.
Compress daw, eh. Para makita kayo lahat sa ano.
Para mapanood niyo sa ano.
Pumasa sa camera.
Pag tumanda na kayo, makikita niyo yung mukha niyo.
Oo.
Yes!
Wala pong dadaan sa ano ah.
Okay na, pwede na. Sige na, okay na, okay na. Ito, ito. Thank you. Ah, kakanta lang ha. Thank you, thank you. Ang babait. Yan lang ha. Oh. 1, 2, 3.
Maraming maraming salamat po. Oh, dyan lang, dyan lang.
Baka maabutan tayo ulan.
Oo, yan isa pa yon.
Ano dun, no?
Grabe putik pa naman dyan, Ma'am Lynn, sa daanan. Grabe.